Kung gusto niyo ako mag-resign, ngayon na, kung gusto niyo, Huwag niyo akong siraan. Ako po'y naguguluhan. Sapagkat dito pong uh, nakaraang Huwebes, uh, Webes, meron pong naglabas na isang uh, uh ito, isang istasyon, na sinasabi na ako daw po ay nagngat dito sa loob ng Senado. Ito po ay ano po yung middle finger po? Ah, habang ah, ah. habang nagtayo daw po ay uh, hmm. nagsasagawa ng lupang hinirang, nagpa-flag hmm. ceremony. Ako daw po ay nagngat-ngat. Hmm. At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka uh, gilong tagapangulo. pangulo. Sapagkat noong pong dati na binigyan ako ng issue na isang chismis, eh naglabas po kaagad ang ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kaagad sa media. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napaka-bigat po ng ng akusasyon na ito sa harapan po ng ating bandila ako po yung magngangat-ngat. At gusto ko pong hmm. ipaalam sa ating mga kasama kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, kung gusto nyo, wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Hinihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na tagapangulo. Dahil ito po malaking kapastusan sa amin. Ito po, ang sinisip na ko po, ito po yung iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal na tagapangulo, kung gusto niyo ako mag-resign, ngayon na, kung gusto niyo. Huwag niyo akong siraan. Yun lamang po. Maraming salamat okay. po. Tama po kayo. Pero ngunit uh, ang inyo pong lingkod bilang Pangulo, nung nakita ko po yan, ang sinabi ko sa kanila, tingnan muna nila yung mga litrato sapagkat nagpakita ng ibang litrato na kayo ay ang pintuturo ang nakataas. At uh, may eksplinasyon na ito ay isang uh, uh, religious um, uh, practice.